Si ma'am ko niya tatong nakatubog sa kuwa. Oh ma'am, sa ospital ka rin ma'am. Oh ma'am, um, nang sulit yung Pipi ba yung kuya ka no? Una akong mga tao. nag ako ganyan ipagdala no niya. i re, -re, -re naman sila. I-kwan ip ang schedule lang. At, tanan akong mga tao doon. No, Suporta kita lang sa si iya Eh nakita man nila nga ako baya mismo ang gitabangan jud no. Hello, maayong adlaw sa tanan. Ako si Elsa Ridera from Sonpor San Vicente Buhangin si Congressman Javi Garcia Campos, magyoy nakatabang sa kuwa, magulang yun ko ni gawa sa ospital. Ang akong bill, 146,000. Nabangan yun ko niyag maayo, bagulang yun ko ni gawa sa ospital. O, daghan kay salamat, Javi Campos, sa imong tabang sa kuwa, sa imong kasing-kasing pagtabang sa kuwa. Ako, ako yun mismo, nag-istorya ka ron, nag-suporta yun sa imong pagtabang sa kuwa. Daghan kay salamat. Salamat kayo, Javi Garcia Campos. Kung na serbisyo, Javi tayo. Ang mo serbisyo kay Javi Campos. I love Javi Campos.